May tampuhan ba kayong dalawa ng partner mo? At hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap ng dalawa? Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon at paniguradong ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin? Basta gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon na walang pagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng maliit na papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, tupiin mo ang papel at isilid ito sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos, kunin mo ang unan mo, hawakan o yakapin ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ang unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, hayaan mo lamang ang papel dyan sa loob ng punda ng unan mo kung ito ay nasa safe lamang. At kung sakaling hindi ito safe, ay pwedeng kunin mo ang papel at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon. Basta ibulong mo lamang ang spell dyan sa unan mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. Basta ibulong mo sa unan mo ang spell bago ka matulog gabi-gabi. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.